Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Oh, may kayong kakabsat ni tinimtim or uh, paksiw or pakbet na saluyot ang ulam natin ngayon. Then sili.
Kain po tayo, kakabsat. Ano pong ulam ninyo? Ito yung ulam natin, simple lang. Paksiw na saluyot. Or sa Ilocano, tinimtim. Hmm, saluyot. Hmm. Ang sarap ng pagkaasim niya. Tsaka yung alat. Tapos damihan mo ng bawang, kakabsat. Sarap. Nalagyan mo rin ng tinapa. Hmm, saluyot. Ilagay niyo yung suka, kakabsat, kapag ka malapit na maluto. Mm-hmm. Mm. Tinapa. Mm-hmm. Sayang. Whew. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog po ako. Maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W. Lagi niyo po silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. Bigyan niyo po sila ng magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat.